Hello vlog, welcome to my guys. Luzon, Visayas at Mindanao. Patuloy sa atong tulumanon, handumanan sa usa ka kalan. Yan guys, tingnan nyo guys yung flame enhancer. Tayong tayo, lumalabas pa sa bunganga ng chamber. It holes in the top. Yan guys, napakaganda naman. Hindi na naman to kasulmod. Ano na lang to, pangmalakasan na to guys. It holes in the top. Labas na labas sa ano guys, oh. Labas na labas sa bunganga yung flame enhancer niya, oh. Grabe. Subukan natin guys sa langan. Anong mangyayari sa kanyang kagandahang loob? Ay sus guys. Malakas din tumira, oh. Yan guys, oh. Apaw din yan. Apaw din. Yan, oh. Tayong tayo. Batang bata talaga, tayong tayo, oh. Ayan, oh. Lakas din. Grabe, ganda. Blue na blue talaga. Wala dito, wala diri. Kana mo ay kalan mo, wala dito, wala diri. Na guys, oh, apaw-apaw, oh. Apaw-apaw din, oh. Apaw-apaw din siya, oh. Lakas din. Tayong tayo, oh. Ayan guys, oh, ang flame enhancer natin. Ganda na naman guys. Wala dito, wala diri. Wala pa siya salang. Blue na blue na. It holes in the top. Grabe guys, no? Subukan ko na naman guys yung 16. Kasi 8, 8 ito, tapos 16, tapos bago mag 24. Para tatlong klase yung nozzle natin guys. Hindi lang yung sinasabing isa-isa, isa lang. Kasi gasol mode, LPG mode, hindi lang ganun. Marami din tayong design sa ating nozzle para pang commercial na to guys. Grabe ano.
Pang commercial na to, sa lakas ng apoy, oh. Talagang ganda yung flame niya, oh. Malinaw, malinaw pa sa kwan. Malinaw pa sa full moon ang ano, ang apoy niya, oh. Grabe. Ganda na naman. Ganyan lang guys, marami tayong papalabas, marami tayong mga design, hindi lang isang design, may 10 design tayo. Ayan na po. Dito tingnan guys, oh, so tutok na tutok yung ano, tayong-tayo yung flame enhancer, oh. Grabe, ang lakas na kumulo talaga. Ito yung pang commercial talaga, oh. Oh, ulbo kaagad, oh. Sus. Grabe. Lakas nito. Ayan, oh. Subukan ko ulit guys, yung 16 para iba't ibang uri. Iba't ibang uri ng nozzle. Ayan na po. Hanggang dito na lang po. Shout out pala sa mga silent viewer. Sa mga silent viewers natin, shout out po sa inyong lahat. Maligayang pagbabalik sa ating kahanginan, handumanan sa usa ka tulumanon. Hanggang dito na lang guys. God bless.